Kasama po natin ngayon dito sa studio si Mr. John Kenneth Salivio. Isa po siyang janitor at ang kanyang reklamo, siyempre, yung mga pulis Parañaque na naging pabayat, hindi binantayan yung kanyang motor na ini-impound nila. Tuloy na chop-chop. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali din po.
Inimpound yung inyong motor, bakit po?
Kasi po na-aksidente po ako nung November 18. Nabangga.
Aksidente, so hindi po traffic violation.
Hindi po.
So dinala yung motor sa police station.
Opo.
Bakit hindi niyo na po kayang i-drive?
Hindi po, kasi nabali po tong paa ko. Balik, kakatapos ko lang po sa operation, may bakal na po tong paa ko.
Ah, so kailangan madala ka sa ospital.
Opo.
So habang nasa ospital ka, inimpound mo na sa presinto.
Pulis, opo.
Okay. So ngayon, nung magaling ka na, nung babalikan mo,
Wala na po yung mga ibang pyesa ng motor ko po.
Okay. At yan, pinapakita na ngayon sa TV screen natin, yung motor. Nako, Sos Mariosep, hindi na madrawing. Ano bang klase yan? Kalansay na lang halos. Yan po ay nakaparada sa harap mismo ng presinto.
Opo.
As a matter of fact, nasabi niyo sa aming research, eh sa tabi mismo ng pinto.
Opo.
At saka sino magnanakaw ang maglakas loob na kakana sa harap mismo ng presinto?
Opo.
Kundi pulis din. Ano pong sabi ng mga pulis sa inyo?
Kausapin ko po dun si Mr.
Ah, ito.
Resile.
Herman Resile Jr., SPO2.
Opo.
Bakit siyang kakausapin?
Eh, siya po kasi po yung may hawak ng kaso ko po. Eh, nung tinanong ko kung nasa na siya, nalipat daw po ng ibang presinto.
Ito yung sinabi sa amin nung tawagan ng research yung Parañaque PNP. Ito raw si Resile Jr., pasaway daw ito kaya raw nasibak sa kanyang pwesto. Para mabigyan ng aksyon ang reklamong yan, nasa inyong telepono, si Captain Wendell Siares, hepe ng Parañaque Traffic. Magandang tanghali po sa inyo, Senior Inspector Siares, sir.
Yes, sir. Good afternoon po, sir.
Paano ito, sir? Itong motor ni Mr. Salivio, na chap-chap po.
Yes, sir. Sir, bale ang mga investigadors ko, sir, madalas kong sinasabihan niya na lahat ng mga motorsiklo na hawak ninyong kaso, responsibilidad niyo yan. Ngayon, kung may mawawala dyan, kayo ang mananagot dyan, sinabihan ko sila, sir. Ngayon, sir, ang magiging action taken ko dyan, kailangan ko ng picture ng motor at gagawa ako ng memo address to sa investigator.
Oh, eh,
Opo, sir.
ang gusto namin masolve na problema ay meron dapat to magbayad sa motor.
Yes, sir. Dapat po talaga, sir. Dahil responsibilidad nila yan, sir. Dapat nilang bayaran yan.
Okay. So,
Pag hindi nila binayaran yan, sir, kakasuhan natin sila.
okay, at pangalawa pa, sir, tukuyin niyo kung sino po yung mga magnanakaw ng mga kasamahan mo dyan.
Yes, sir.
I'm sure yung magnanakaw, sir, nandyan lang po sa presinto niyo. Kasi wala naman po magnanakaw ang lalakas ng loob, eh, kakana sa harap mismo ng presinto, dyan mismo sa pinto ng police station.
Tama po, sir.
Di ba? Alamin niyo po, sir, kung sino yung mga kawatan dyan sa inyo.
Tama po, sir. Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Okay. So for the meantime, habang inaalam niyo po yung mga kasamahan niyong kawatan, eh, please lang, sir, dapat mabayaran po.
Opo, sir.
So kailan po mababayaran yung motor niya?
Yes, sir.
Sir, bali ngayon sir, kakausapin ko itong si Resile. Talagang sasabihin ko sa kanya na, papaalala ko sa kanya na yan sinabi ko sa kanila na responsibilidad na yan. Ngayon na may nawala dyan, kayo magbabayad niyan.
Okay, so paano sa paghalimbawa sabihin ni SPO Resile, eh wala akong pera eh.
May kalalagyan yan, sir.
Okay, pero sige sir, gusto ko sir, may kalalagyan nga. Batukan nyo, sipahin nyo, tsinelasin nyo, tadyakan nyo, mudmud yung mukha niya sa unadoro, okay lang sa akin.
<laughs> Opo, sir.
Pero sir, ang importante pa rin para sa aming complainant, sir, mapalitan yung kanyang motor, kawawa naman.
Dapat po, sir. Dapat po, sir, kasi siyempre, sir, ayaw natin gawin sa ating sa sarili natin, huwag natin gagawin sa kapwa.
Oh, good, good. Abay, napakagaling niyo po, Senior Inspector Ciares. Kung ganun sir, sasama po namin siya sa inyong presinto, pakiredy na po yung pambili ng bagong motor niya, Parañaque Police Station.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Okay sir, maliwanag.
Opo, sir. Opo, sir.
Sige po sir, darating po kami dyan.
Opo, sir. Opo, sir. Mabuhay po kayo, sir.
Salamat po, Senior Inspector Wendell Ciares, hepe ng Parañaque Traffic, sir.